Umpisa ng alas 8 hanggang ngayon, basa pa rin ako. Pwede mapigaan. Pati buhok ko basang-basa. Ako nakaupo, ako lang mag-isa. Parang napakatahimik. Napakatahimik ng buhay. Ito na ngayon ang gusto kong buhay, yung tahimik. Walang istorbo, walang ano. Mag-isip ka. Maganda. Ikaw lang mag-isa. Ang maririnig mo, yung mga puno lang ng may tunog ng ibon. Mas gusto ko na yung ganitong buhay. Tahimik. Malayo sa kabihasnan. Kasi kung ano, bahala na. Bahala na si Batman. Maghapon ako basang-basa. Basang-basa ako. Pwede pigaan ang aking damit. Anong oras na ba ngayon? Ang oras ngayon ay 5:40. Dito pa rin ako. Masarap mamuhay na parang ganito. Na solo lang. Hindi ka naman halata na stress. Kahit pagod, sobrang pagod, sobrang haggard ka na. Sige lang. Sige lang, suluhin mo lang lahat yan. Kaya yan. Alam naman, Lord, na maganda ang mahinatnan ng ginagawa kong ito. Sa ngayon, hindi pa nila ma-feel. Ang nakikita nila iba pa. Pero pag nandyan na, makikita na nila na okay pala.
Okay pala yung ganito. Ang daming ano, ang daming maliliit na nangangagat. Ganda, no? Gusto ko bumili sa ganito. Yung malayo sa kabihasnan. Kahit anong wari nakangiti ka, halata talaga sa mata mo na may dinadaramdam ka. Sige lang. Yung hindi nakakaintindi sa akin yun, sige lang. Laban lang.